Welcome back po sa ating channel.
Nakakakilig. Alden Richards sinurpresa ang aktres na si Kathryn Bernardo, reaksyon ng kanilang mga fans alamin. Sana kayo na lang. Ang nagkakaisang komento ng mga netizens matapos kumalat ang sweet photos nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kalat na kalat na ngayon sa social media ang mga bagong litrato at video nina Alden at Kathryn na kuha sa post-birthday party ng kapamilya actress. Sa Instagram story ng fashion stylist na si Priscilla Ann Boop Yap Tañedo makikita ang pagdating ng Asia's multimedia star sa event with matching super laking bouquet of roses and gift for Kathryn. Kinikilig ako #KathDen, ang nakalagay sa caption ni Boop sa kanyang IG post. Sa Instagram story naman ng isang nagngangalang Earl Semitera, makikita na nakayakap pa si Alden kay Kath habang kinukunan sila ng picture together. Halos lahat ng comment na nabasa namin sa social media ay nagsabing, kilig overload ang hatid ng KathDen sa kanila at talaga raw bagay na bagay ang dalawa. Sabi nga ng ilan nilang fans, sana raw ay sila na ang magkatuluyan sa ending. Pero ang tanong, nililigawan ba ni Alden si Kathryn? May meaning ba ang kanilang yakapan? Beke naman. Nauna rito, naging hot issue rin sa SOCMED ang pag-attend ni Alden sa 28th birthday celebration ni Kath na ginanap sa El Nido, Palawan. Hinandugan pa ng Kapuso superstar ng kanta ang aktres kasama si Kakai Bautista. Nagduet sila ng "Bakit Ngayon Ka Lang," na talagang ikinatuwa ng ex-jowa ni Daniel Padilla. Parang hiyang-hiya pa nga si Alden nang kantahan si Kathryn. Hirit niya pagkatapos mag-perform, "Happy birthday, Kath. Di ko ginagawa to." Naging close sina Alden at Kathryn nang gawin nila ang 2019 blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye. At ngayon nga ay balitang pinaplano na ng Star Cinema ang part 2 nito. Ang naririnig namin, baka raw ang sequel ng HLG ng KathDen ang maging official entry ng Star Cinema sa 2024 Metro Manila Film Festival, na ididirect uli ni Cathy Garcia Sampana. Samantala magkahalong kilig at tuwa naman ang makikita mo sa kanilang mga mata na tila mapapansin mo sa kanilang dalawa ang tuwa at ligaya ng kanilang mga puso na talaga namang nagpaantig sa madla.